Yan, yan dami nagre-request sa inyo. Kainsan, suka naman ng ba ng ano, ng niyog. Ay mamaya ko ituturo sa inyo mga kainsan yung suka ng niyog, paano gumawa. Madali lang yun. Kailangan mo lang humingi sa amin ng ano, suka. At dahil yun ay pag hindi ka marunong ay nabubulok. Ngayon po ay ano, yan, si Utoy po nagkakamera, si Kuya Ace. Ay kukuha po muna tayo ng gagawing suka po. Suka ng saging damo. Ito may hinog Utoy, oh, sayang.
Hmm.
Naayaw tayo, oh. Yan.
Ah, laki po. Oh. Yun.
Lagasakan aray. Ano kaya?
Man. Ang tagas pati ng puno niyan. Ako'y taka.
Oo. Tabi po. Hindi namin kayo kita. Aray, sasagakin ko na aray. Yan oh.
Ah!
Yan ang nga sinasabi ko. Ah, labra. Mm. Mm. Kasag. Ah.
Yan, yan.
Yun. Yo. Yo.
Ah, para sa nampit.
Ginhawa. Ikaw nilang matuto.
Yan.
Ay, hinog na hinog na. Ito ang kasarapan. Hinog na hinog na. Hinog na hinog na. Pero ayos lang. Ano to eh?
Pwede na yan.
Hmm, tiyan mo.
Hinog na hinog na eh.
Hmm.
Ah, hinog na. Pasobra. Pero okay lang yan.
Palagay mo. Oo.
Ay, hinog na utol.
Overripe na.
No, minsan.
Hmm. Ay, pwede pa yung pahuli. Hmm. Pwede pa. Ay, bulok ko na. Medyo, ano po, overripe na yung isa. Kumbaga, sabi nga ay masyadong hinog na hinog na. Masarap po eh.
Ay, isa.
Masarapan lang ang hinog ay. Ano ito eh?
Bago lang nagdidilaw-dilaw. Ayan ang pwede na utol. Yan. Yan, maganda.
Are.
Dilaw.
Oo.
Hindi na ako at makabagsakan ako ng niyog ng ano dyan. Yan, utol, na sinasabi.
Yan mo ito eh, kasarapan utol.
Yan, ito po. Yan, mga utol. Ah, isan.
Pwede naman, meron naman saging sa ating saging na saba. Pwede, pwede naman po itong samahan ng saging na saba. Meron po sa bahay. Yung ano, overripe na po ay.
Yan, oh.
Pero marami na pala ito. Ay, pwede na. Are pala. Pwede na po oh. Kasarapan na po aray.
Yo. Sabi nga po ay kaligatan.
Ah, mga utol. Are, talipan ko na are.
Oo.
Ah, mga isan. Kuya po nakuha ng dahon dun. Tatalipin na po natin are. Nakakuha lang po ng dahon. Pagandahan po are. Oh. Hindi siya overripe. Yung isa overripe.
Kailangan malinis ang kamay ito. Hindi ni. Hindi mo ilagay.
Doon sa kabila. Kinakain na rin.
Huwag. Ito mga kainsang gagamitin ninyong galon. Kailangan po ay niluglugan ng suka. Ito po ay basa pero naluglugan po natin ng suka. Yung suka ng saging na pinaglumaan natin. Lalagay lang po natin sa loob. Ari po. Pwede po niyong baakin, pwedeng hindi. Yan. Tapos ay yan, wala po kayong ibang lalagay. Kundi ganyan lang, antayin niyo lang po ng isang buwan. Suka na po. Di parang papatis. Yun po ang diskarte namin eh. Natutunan ko po kay tatay. Dati pa pong yan, ilalagay nyo lang po doon. Pwede po nyo hati-hatiin, pwedeng paliitin. Pero ako hindi na po. At yan naman po ay malalasog na rin yan. After one month, malalasog. Iiba ang kulay.
Mm.
Ito po ay mga saging damo. Mga wild uh, banana.
Banana.
Puro, ito po ay puro buto. Papakita ko sa inyo.
Sa loob.
Madali lang po naman itong gawin. Ayan po, ito po ang loob. Ay, hindi ko na lang ito sasama. Tama po.
Wala kang makakain dito eh.
Wala ka pong makakain. Sa baboy po at saka sa aso. Oh, hmm, Migi.
Hindi na nakakain yan.
Nakakain yan. Nakakain ng aso. Tapos ay sasamahan ko rin po ito ng saging na saba mamaya. Pwede naman po yun. Kakaunti po ari ay. Ay sa pagkalamog mo naman dyan sa galon. Hindi ganun po talaga. Dati po ay sa galong. Wamang galong ay. Na, pag nadanggil mo ay nababasag.
Kalon.
Pwede rin sa tukil. Kawayan.
Pero mas maganda po nito yung hinog na hinog na. Pero ito naman po ituloy na ang hinog. Eh, okay na ito ito.
Hmm.
Hilawin na yung iba.
Hmm.
Yan. Tatakpan nyo lang po. Tapos ay dadagdagan po natin natin ng, ng saging na saba. Ah, mga kaisan, may sa saba po din na overripe saba. Isasama ko na rin po. Ito po yung alam din ng mga magugubat, mga kaisan. Lahat na nagubat, ganito ang gawa. Minsan po ay limang galon, sampung galon pag nagkukupra kayo. Ito naman po ay ano ah, kusang nasabaw mga kainsan. Kusang hindi nabubulok na. Hindi naman siya uuhurin. Kusa nasabaw, yung sabaw noon, yun po yung magsisilbing suka. Yun na yun. Sa suka naman ng niyog, kailangan mga kaisan, tuturo ko rin sa inyo kung paano ha. Kailangan nyo lang manghingi sa amin ng suka. Dahil ito pong suka namin ay minana pa namin sa, mamaya interviewin natin si tatay. Minana, minana pa namin sa mga ninuno. Yung iba naman nilalamas nila. Pero ako hindi na kasi mga dalawang linggo, isang linggo, ano na naman yan eh. Iba na ang ano yan. May suka na rin yan. Kaysa po mabulok yung inyong mga saging or nasa gubat po kayo, kailangan alam nyo po lahat. Boy Scout, sabi nga nila. Maligaw ka sa gubat, alam mo, may pangsuka ka. Pag nagugutom naman yun, pwede nyo naman yung marhuyain na rin saba, marhuya. Kaya lang, sobrang dami saging dito sa amin, nabubulok na yung iba. Kaya ginagawa namin ganito. Actually, may ano na ako mga kaisan, may prepare na ako nitong tatlo na doon sa bahay. Papakita ko sa inyo. Mamaya, tapusin ko lang ito ha. May suka na rin yun. May suka na. Yun po ay saging na saba din. Tapos yung balat, bibigyan natin sa baboy bukas.
Yan, okay na to mga kainsan. Ha, mga kainsan. Ito po yung suka nating uh, na ano na po, nagawa na natin noong nakaraang buwan po. Medyo ano po siya, lasog-lasog na mga kainsan. Parang kakadwa no, pero ganyan po talaga. Wala ka na pong ibang ilalagay. Sasalain lang po ninyo. Para po ba siyang lasog-lasog? Ganun po talaga. Yan, suka na po yun mga kainsan. Para makita nyo ng malapitan mga kainsan. Yan. Suka na. Suka na mga kainsan, ang asim. Maasim pa sa mukha ko mga kainsan. Ay. Kakaunti din pala. Suka na. Ito na siya mga kainsan. Oh. Para din siya pong suka ng, ng ano, ng tuba. Kita baga? Nanabog na eh. Hmm, yan mga kainsan, yan. Suka po. Ang asim. Ang asim mga kainsan. Tapos uh, antay ulit tayo ng one week, meron pa po yan. Mga isang bote po ng toyo nakuha natin. Ang unti ano. <laughs> Yan mga kainsan. Ah, uh, naipos natin, interviewin ko po. Ito daw pong ito po ay suka ng niyog. Ang dami din nagtatanong kung paano gumawa ng suka ng niyog. Tatay, dini ka.
Hmm.
Yan, si Malutabi po ang suot ni tatay. Yan, yung purple siya.
Hello po, yan. Tayo po ay.
Tatay, aring sukang ari tatay, minana pa sa ano.
Ah, minana pa yan sa sinaunang tao, sa mga ninuno.
Ah.
Hmm, buwasan mo ito ng kaunti yan. Gagatan ko pa yung kunin mo.
Ito po ay ano, pag daw po kayo magsusuka ng niyog, kailangan merong ina.
Pangin, pangina.
Pang-ina.
Mm.
Ibig sabihin po ng pang-ina, hihingi po kayo dito ng suka kahit isang baso laang, tapos ilalagay mo sa malinis sa malinis na garapon. Mukha lang po siyang madumi kahit sobrang tagal na. Kailangan po malinis yung loob at walang katubig-tubig.
Mm.
Tapos, yun ay magsisimula na natin ng ano, suka.
Oo, ang asim. Sasamahan na lang ng tubig ng niyog.
Uh, ito po ang pang-asim talaga namin eh. Tsaka yung saging. Simulat sa pulpo.
Tayo po'y minana ko rin po pag kami nasa gubat.
Oh.
Yan.
Ito tatay ay pag gusto nilang ganito, hihingi dito.
Oo, hihingi ng, oo, pa, pangina nga, pangasimilya yung kontra para,
Pangsimilya. Ito tatay ay simula kailan ito? Si kanino minana?
aba, ay sa ating ninuno pa. Pero ito po, hindi kayo magtatanong, ay kami po ay may bagong kasal pa. Hanggang ngayon po ito. Yan po ay hindi na, dinadagdagan po, dinadagdagan lang namin ang tubig niyog.
Hmm.
Hmm.
Kumbaga, babawas po kayo ngayon.
Oo.
Tapos magbabaak ng niyog, isasalin po dito.
Ah. Oo, yan.
Tapos ito po ay minana pa rin ng aming lula sa kanilang nanay at tatay.
Oo, yan.
Tapos, yung naka, ilang henerasyon ka tatay itong sukang ito?
Abay, baka yan ay sa pulpan sinaunang tao. Mana-mana yan, minamana-mana.
Ah, minamana po ito.
Oo.
Kaya kung gusto po ninyo, pamamanahan po namin kayo ng suka.
Oo.
<laughs> Pamanang suka.
Yan po, hindi kami nabili ng suka.
Oo. Ito, babawasan po namin para magkaroon ng ano, another suka.
Oo. Oo, yan. Okay. Yan.
Wala tayo pambawas.
Oo. Yung buwasan mo ng konti doon. Hindi, kunin mo na lang. Wala man tayong susukaan.
Eh, sasalin ko lang po doon.
Oo.
Yan.
Yan, yan pong asim yan.
Maasim po mga kainsan, as in talaga. Ay, naawas tatay.
Oo, yan, ayos talaga yan.
Ah?
Oo. Gawa ng asim.
Pwede rin pala tayo magtinda ni tatay yun, tayo dito, no?
Aba, oo.
Yan, pwede rin po pala kami magtinda. Hindi, papahingin ko na lang po kayo.
Yan, yan, mo kasi.
Yan, inyo pong sasaling ganoon.
Yan.
Tapos kinabukasan, maasim na uli.
Ay. Ano pong asim na uli nito?
Iiwasan nyo lang po magkaroon ng tubig.
Yan. Yan po ang number one.
Ito po ay minana baka sa panahon pa ng mga kakasti-kastila natin.
Oo. Ay, sinauna, sinauna.
Sinauna, ilang, heres, ilang henerasyon na po ito.
Hmm.
Tapos ito naman, mamanahin namin. Tapos ipamamana din naman namin sa mga anak.
Kaya po kami po libre sa suka.
Oo. Ayan, kung gusto po ninyong mag-avail po, bibigyan ko po kayo pag bumisita dito. Kahit tigigisang ano lang baso. Para magkaroon lang po kayo.
Suka, pamana. Biruin mo pati suka, pinamamana eh. Akala ko eh, sa kilikili lang nagsusuka eh. Nag-aamoy suka. Yan mga kaisan.
Yan po.
Talagang maasim po. Oo man. Walang chemical ito.
Wala pong chemical yan.
Suka ng niyog. Yun lang mga kaisan.
Yan ay.
Dahil yung iba, gumagawa ng suka na walang galing dito, nabubulok po. Eh, sino ba tayo gumawa? Tio Abil.
Ah, yobil.
Yung mga ibang tiyuhin namin gumawa ng sariling suka, nabubulok. Kailangan talaga mayroong pang-ina. Bibigyan ko kayo ng isang baso. Sasalin nyo sa gantong lalagyan. Tapos, kayo na magpaparami. Ba- magbabaak na lang kayo ng niyog para mapuno ninyo.
Oo.
Siguro yung sampung kabuo ng niyog, ipuno na ito.
Oo, yan. Oo, marami yan.
Basta't bibigyan lang kayo ng pang-ina ng isang baso. O,
Ah, marami na ito nabubulok.
maraming naatop yung nabubulok ay. Pero, kanya-kanyang diskarte nga ay. Pero ito, kung gusto talaga ninyong magmana, ay naay. Pamamanahan namin kayo ng suka. Hindi pamanang suka sa kilikili ha. Pamanang suka na nga. Ayun mga kaisan, yun lamang. Kami pauwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Suka. Mga kaisan, diretso na rin po tayo biyahe. Ngayon, sitaw ampalaya po at saka sili.